Ayan na si Puto. Bibili kami ng puto. Aba, ang galing talaga umacting ah. Yan mga rakista, si Bobby na mahilig sa puto. Yan oh. Pabila ng puto nga po. Oo, gutom na gutom to si Baby Bobby namin eh. Oo. Yehey! Grabe ang kembot ng pet ah. O si, siyempre kakain ka rin. Akala mo magugutom ka. Hindi. O, excited na excited na to si Puto eh.
Layo pala ako, naririnig niyan eh.
O, yan oo. Yehey! O, teka lang. Nagmamadali ka naman. Akin ang aking kutsinta. Wow. Mm.
Puto!
Si Bobby na mahilig sa puto. Ah, kain na. Ubusin mo na yan. Mm. Mm. Ubos. O, hakain na ng puto. Yehey! Okay na. Wow! O, eto ah, hati-hatiin pa natin. Ganyan si Bobby. Umaga pa lang, alas otso, mahilig na siya sa puto. Hmm. Ubusin mo na yan. Masarap talaga kumain ni Bobby, ano? Yehey! Ang buhay.